Professor Malou Tiquia, ma'am. Uh, si Ka Eric po ito. Welcome back and maraming salamat uh, for being ready always uh, to be part of S M N I family.
Uy, Eric.
<laughs> Pamilya po ng S M N I at ng taong bayan ang, uh, ang pagtrato po namin sa inyo. Ma'am, the uh, scandalous display, naked display, na walang pag-aalangan na makita sa buong daigdig ang kagaspangan at paglapastangan ng gobyerno laban sa kanyang mamamayan, yung state terrorism is ve- very, very much defined in what has happened or what has transpired in the last three days sa loob ng Kingdom of Jesus Christ at sa paligid ng Davao.
Hmm.
Ito ngayon po ang nagde-define kung gaano kabulok ang pagbilis ng bulusok ng kawalan ng katarungan at hindi maayos na pamumuno ng gobyerno ni Marcos, because the P N P right now seems to be converted as an instrument of total state oppression against the civilians and people who are not un- who are not armed, are not part of the <laughs> warrant of arrest target, and yet they become the direct hit of brutality never seen before after martial law ng tatay niya ay hindi natin nakikita ang ganitong panggagahasa sa kalayaan at karapatan ng mamamayan. Your take on this, Professor Malou Tiquia?
Ah, thank you, Ka Eric, no? Ah, unang-una, tama yung sinabi mo, may baril, may shield, kasi pumapasok, oh, may tear gas, no?
May tear gas. May tear gas, ma'am.
Lalo na yung tear gas na yan, at saka yung maingay.
Ah, la, L R A D, ma'am, L R A D.
Ay, eh, yung art.
Long Range Audio Device.
La, oo, yan.
So, L R A D.
Yeah.
Alam niyo, naalala ko yung, di ba, yung mga war stories sa Netflix, di ba? Anyway, may presidente naman tayo dahil sa Netflix. So, i-Netflix na rin natin. Yung maalala mo yung sa mga war, which is totoo yung mga nangyayari. Di ba kahit naggegera yung mga magkakalaban, basta dumating na yung ah, Red Cross o yung pagkain, pinapapasok eh.
Oo. Oo, hinto yan. Hinto muna. Oo.
Oo, gamot. Basta kailangan ng ah, humita- humanitarian reason, pinapapasok yun.
Oo. Kasi, kasi, kasi may ano eh, may, may anong tawag nito, may pinag-aralan, may understanding of uh, simple ano, parang eh, pagkain yan eh.
Kaya iba dito ah, sa K O J C. Hmm.
Gamot yan. So hindi pwedeng mabalam dahil uh, ganun din naman kung sa kabila, pag hinarang yan. Yung nga pinakamatindi, di ba? Nakikita mo yung nangyari dyan sa sa pagitan ng Hezbollah at saka Israel.
Hmm.
Yung Red Cross talagang labas-masok sila kahit nagbubombahan yung dalawa eh.
Hmm. Yun na nga eh. Eh, ito wala pang gera. Wala namang putukan na ganap. Except yung mga kilikili lang nila.
Eh kasi yung mga...
Ang kaputukan dyan.
Oh, yung... Yun nga.
Oh, pero,
Na, nasan, nasan namumuno yan, Byron eh.
hmm.
Ah, kapareho kanina, yung report na Mismo inu inuutusan ng pinuno na dut-dutin, uh, push the, yung the...
Na yung nasa labas ng kanilang bahay. Kung di ako nagkakamali, nasa malapit na ito sa ano eh, sa airport eh.
Mm.
Kanto sa airport exit na ata to kung di ako nagkakamali.
Mm.
Pero yung mga pulis, ando na.
Mm.
Ah, meron pa nga tayong nare-report based dyan sa comment niyang ah, post na yan ha, na isang faculty. Pinalitan na sila, naka-on pa ang aircon nasa loob ng ah, J M C ah, ah, facility.
Grabe, no?
Nilakpan nila, no, para daw hindi daw makalabas. Yun yung ah, nababanggit sa comment section na isang guro dyan po sa Jose Maria College. Sila pa yung may karapatan doon at uh, naka-on ang aircon. Ito yung mga may-ari ng mismong compound, baliktad na, nasa labas na sila natutulog.
Grabe. Alam nyo, may nagpaalala dito yung sinasabi nila doon sa Geneva Convention on Prisoners of War. Doon sa, di ba, na kahit yaan ay prisoner pa.
Mm.
Okay? Eh, meron kailangan bigyan ng sapat na pagkain at saka inumin.
Correct.
Eh, ito, hindi naman ho ito mga prisoner. Wala ho tayo sa gera. Magpapasok lang ng pagkain. Anong kinaugnayan sa warrant of arrest? Tandaan natin, ibalik natin doon. Warrant of arrest ho ito. Wala akong kinaugnayan doon sa pagkain. Bakit ayaw papasukin yung pagkain?
At saka ano, magtataka ka, anong tawag nito, kung anong anong utak meron tong mga pinuno ng P N P ngayon, ano? Kasi, tingnan mo ha, wala namang kinalaman yung mga miracle worker, yung mga missionary, doon sa kaso, they're not even respondents.
Hmm.
At saka itong, itong property is not even, ano, is not even in question, no? Pagkatapos ganitong gagawin mo, parang, hindi ko malaman, parang kabaliwan na yata itong talaga nangyayari.
Alam mo, dapat mag-ingat sila dyan kasi pag nagutom mo si Boss Dada, kakaiba ho magutom yun.
<laughs>
Talagang, oo, baka mag-Incredible Hulk ko yun.
Yan.
Si Boss Dada.
Mag-change color, uh, Banat By.
Nagutom.
Kaya nga, kaya nga sa- sabi ko pa kanina, mabuti pa yung mga ano, mga ah, squatter na subject ng ah, demolition, eh bago sila i-demolish, titiyakin muna yung relocation
<laughs> Mag-yellow green. Mm.
Correct, correct.
ng kanilang titirhan.
Oh.
Pero ito po, hindi nga dinemolish, pinaalis nga <laughs> doon sa bahay nila. Sila pa yung nandun sa ano, yung nagpaalis sa kanila, yun yung natutulog doon sa sa loob. Asan na talaga yung karapatan ng karapatang pantao?
Alam mo, ka, kakapalan na ng mukha talaga yan. Imagine mo, matutulog sila naka-aircon, yung may-ari ng bahay, pinalayas nila. Sus Maria Joseph.
Na-squat eh, yung mga property. Only in the Philippines. Welcome to Bagoong Pilipinas, Sir Jay.
Pero ang sabi, hindi raw invasion to.
Oo.
Naghahanap lang daw sila doon sa subject ng arrest warrant.
Ah, mga palusot na lang yan. Yung malinaw na invasion yan eh. Oo.
Ako feeling ko na ano eh, na napiko na ito si Torre ng todo-todo. Na napiko na ho siya doon sa, una, napahiya siya. Pangalawa, doon sa Senado dahil talagang doon lumabas yung, yung huli na hearing, lumabas na talaga napakasinungaling niya. Eh ngayon siguro, ah, babawi ako ha, pahihirapan ko kayo.
Mm.
Yan lang ang ano niyan eh, yan ang nakikita ko eh, na kaya niya ginagawa yan. Eh ako, nananawagan naman ako sa mga pulis na asan yung amo nyo habang kayo nandyan?
Mm.
Habang kayo nagugutom, habang kayo naghihirap, asan yung amo nyo? Ayun, kumukuya ako sa bahay nila, kumakain na masarap. Habang kayo naghihirap at nakukuha na ng video na eventually, haharap kayo sa kaso na hindi kayo kaya tanggol ng amo nyo.
Correct. Solo nilang haharapin yung kaso.
Naku.
Solo nilang haharapin yung kaso.
Kawawa yan, Sir Jay, at Banat By pag nagkaroon ng change of administration. Eh, mag-iiba din ang tahak ng, babalik sa normal yung tahak ng uh, mga pulis. Eh, pag nagkataon at nangyari yan sa di malayong panahon, eh, kawawa. Baka kasuhan yan, Luzon, Visayas, Mindanao, o kasuhan din sa Sulu. Imagine, aatinan mo lahat ng mga hearing na yon.
Ah,
Naku po.
correct. Exactly.
Malaking abala.
Exactly.
Pero paalala natin sa mga kapulisan, meron pa kayong pagkakataon, itama ang mali.
Mm.
Hindi pa tapos ang lahat. Pwede kayong ah, hindi sumunod sa illegal na order.
Mm.
Karapatan niyo yan na mag-usap-usap at sabihin ninyo, illegal pa, illegal pa ba itong ginagawa natin? Kung hindi, pwede kayong tumutol sa illegal na order.
Mm.
May panahon pa ho kayo na magbago.
Tama. Tama yun.
Especially na, ano, na dapat nga, di ba, tapos na ang ano eh, tapos na ang, so, sa mga oras ngayon, twelve twenty-one ng umaga sa Pilipinas, Martes, tapos na ang holiday. Bukas may mga korte na, so ine-expect natin ang pag-avail ng, uh, oh, ng mga legal remedy ng, uh, ng uh, K O J C, uh, especially with the opening of courts tomorrow.
Maya, maya-maya lang ng umaga.
So, inaasahan nga natin na hanggang ga- ngayong gabi lang sila, pero ngayon, Banat By, Sir Jay, wala pa rin movement. Mukhang over, napaka-overstaying na ng mga pulis sa ating pong compound.
Pero tama yung tanong ni ano eh, tama yung tanong ni Byron kanina, nasaan ngayon si Torre? Maghapon siya hindi nagpakita hanggang ngayong uh, mga oras nito. Wala siya, in other words, wala siya sa compound. Kasi kanina, last na nakita siya, sa may Jollibee, kamiting niya si Marbil. And then, uh, of course, nagkaroon ng show, uh, pagpupulong uh, outside of the eyes of media, kasama si Abalos, bago ito tumulak papuntang Cotabato kaninang uh, umaga, no? Bago magtanghali. Uh, as a matter of fact, yes, bago magtanghali.
May mga information nga na pumapasok na possible daw ah, eh, to be to be verified pa itong mga impormasyon ito, Sir Jay, na papasok daw sa loob ng K O J C compound at magdi-disguise para hindi lang makilala ah, si General Torre at si Chief P N P Marbil. Yun yung madumaan natin yung mga impormasyon, i-verify natin para personal daw na ano.
Hindi. Hindi, dum- pumunta na si Marbil kahapon eh.
Hmm.
Pumunta na si Marbil kahapon, may kasama nga mga puti na hinihinalang mga F B I agents, no? O uh, C I A operator.
Hindi na tayo magtataka kasi nga hawak ng mga unak itong ano, ah, gobyerno ito. Lalo alam-alam na to ni ano eh, ni, ni Banat By eh.
Y- yung, ah, yung bang uh, pinagpe-press ko na na-occupy na rin ng mga pulis?
Yung Waxis?
Ah, hindi.
Waxis?
Hindi, hindi yung, ah, yung sa loob ng K O J C.
Ah, sa studio. Sa studio.
Ah.
Hindi ko lang alam ngayon.
Ah, nap- ang naki, ang huling kita ko doon is napuntahan nila kasama sa mga naikot ah, nila yung ah, area ah, kahapon, no? Nakita ko sa isang ah, isa sa mga footage nung habang nag-check tayo sa mga ah, videos, yun yung nakita natin, pati yung lugar na yun. Pati nga sa mm, yes.
Pero confirm, confirm na walang kuryente sa loob.
Um, so far,
Kagab- kagabi, pinutulan eh. Oo.
So far, ang, ang isa sa mga ano um, reports na natanggap natin, meron yata yung time na, na, na may sumabit doon sa isang transformer ba yon sa labas mismo ng ano, kaya parang may sumabog ah, kahapon ah, doon sa tapat ng gate yata yon sa bandang ano, ah, eh, eh, ah, bandang Kingdom, no, sa labas noon. Parang meron yatang ano na parang sumabog na yun siguro yung nag-trigger. Pero sa kasalukuyan, eh, meron pa naman na kuryente doon sa loob kasi kung papatayin din nila yan, eh, mahihirapan din sila lalo sa kanilang paghahanap, sa kanilang mga hinahanap.
There was a there was a time kahapon na they were operating on yung mga ano ng K O J C on the generator set. Pero hindi ko lang alam kung na-restore na to back to uh, Davao Light yung uh, source ng kanilang energy.
Tsaka ang alam ko, meron ding ano eh, meron ding ah, mga sinasabi yung ah, Davao Light ng mga Aboitiz ah, na mag ano, magkaroon ng ah, um, power ah, interruption. Pero so far sa pagkakaalam natin, yun nga yung nabanggit ni Coach Oli kanina is yung ano, paharapan yung tagas, ah, tagas yung ah, ano ng tubig, no? Daloy ng ah, tubig.
Oh, yung kontrolado.
Mhm. So yan po yung ano, kasalukuyan na pangyayari dyan sa Davao. Yes, Banat?
Delikado yung ginagawa nilang yan. Walang, walang kain si Boss Dada tsaka walang ligo.
Mm.
<laughs> Ma- magkakaputukan
Nakabahan kami dyan, ha?
Pero bilib ako, bil- bilib ako sa kwan eh, na-osmosize ng ah, yung pagiging matiisin ng ng ano ng tatlo, no?
pala, magkakaputukan.
Ang hindi ko ma-imagine kung hindi nakaalis si Jay Guevara, baka nagwawala na ngayon yun.
Nako.
Oo nga. Actually, sobra. Gusto niya nga niyang bumalik eh. Kinukulit niya ako. Sabi niya gusto niyang pumunta daw. Sabi ko, sa relax lang. Antayin natin muna abiso kung anong sabi. Kasi gusto daw niyang murahin ng harap-harapan si Torre.
Oo.
Yun ang gusto niya. Sabi ko, sandali, relax lang. Antayin muna natin kung anong uh, ating ano, gagawin. Eh, tsaka tayo gumalaw. Kasi mahirap naman. Galaw, gagalaw lang tayo. Pupunta lang tayo doon. Eh, eh ma- mas ma- mainitin din ho ulo nun. Nung batang
Oo.
Mm-hmm.
Kasi mas bata yun eh, mas agresibo pa eh.
napakainitin na. Oo, at least si Boss Dada makakapagpigil pa yun uh, ng kanyang uh, sarili. Hindi, alam niyo ba to si Boss Dada? Dating Philippine team to, sa wrestler ho ito dati.
Sa oh, sa oh, wrestling team at saka sa ano, ano yung pinagkukunin sana siya, yung yung
Philippine
Sumo?
tinatapon yung bolo? Hindi.
Discus throw.
Ah, hindi, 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 hindi. Yung football, yung Australian
Ah,
Ah,
football, parang
rugby.
rugby.
gano'n.
Mm.
Rugby.
Rugby.
Rugby, oh, rugby. Oh.
Kaya nga,
Hindi ba siya, ano? Hindi ba siya pole vault, pole vaulting? Hindi ba?
Ay, hindi pwede sa football.
<laughs> Hindi pwede. What's that?
Masisira lahat yung ano, yung kawayan, no.
Eh, yung,
Ang laki niya.
alam mo, ito si,
yung career ni Carlos Yulo, pwede din siya doon.
ako,
Mahirap. Pwede siya maging mat. <laughs>
wasak yung ano dun.
Easy, easy.
Wasak yung uh, ta, uh, ta, tatalunan niya dun.
Oo.
Mm.
Oh, eh, eh, alam mo, ito isa pang ano, ano, isa pang uh, na-observe ko dito sa mga nangyayari na ito. Ito sa sa K O J C. Talagang al- alam niyo yung yung ginagawa nilang panggigipit na to. Uh, eventually kasi sana maalala lang nila na ito'y masusulat sa kasaysayan.
Mm. Mm.
Al- alam niyo, maari ngayon, siyempre alam mo yung tingin natin ganito kasi yung mga Pilipino, depende yan kung saan ang pinanonood nila, di ba? So, yun yung kanilang magiging impluwensya. Pero ito, may susulat ito sa kasaysayan eh. So, malalaman ngayon ng taong bayan kung papaano binaboy ng pulis ang isang religious uh, community.
Mm.
Oh, kaya ho, napaka, nakakaano lang eh, sa puso natin dahil alam natin mali ho ito.
Mm.
Baka mamaya gamitin ho ito in the future.
Mm.
Nung iba na meron lang kinakalabang uh, relihiyon, eh biglang gamitin ho ito at alam mo yun, instead na magkaroon ng uh, peaceful sana, eh nangyari ho ito.
Correct.
Kawawa naman, kawawa naman yung mga naiipit ngayon. Dahil darating ang panahon, babalik ho sa kanila to.
<laughs> mm. Mm. Thank you, uh, partner Banat By at Sir Jay. Uh, mga kababayan, patuloy lang po tayo sa panunood at pakikinig sa ating pong uh, walang humpay na special coverage sa mga